Okay, anong tawag sa inyo to? Ito, ang dami oh. Ito, ang dami. Yan, mahinog na oh. Sabi kinakain daw ito. Yan, ang dami oh. Ito, ang dami yun oh. Puro dilaw. Yan, dilaw oh. Ang dami oh. May kumakain ba nito sa inyo nito? Ano, kukuha ba ako nito? Sige, kuha tayo. Doon natin sa office. Okay, ito. Ito. Mahinog na. Ito na medyo hinog na. Aha. Ito, ang dami sa taas hinog oh. Ito. Ito iba hinog na eh, kaso walang balot eh. Grabe, ang dami. Ay, siyempre kuha natin yung hinog na tsaka yung maganda. Saan ba yung ano, hanap-hanap. Ito. Ito medyo ano yan. Dapat yung may balot siya. Saan na ba ito? Yung iba sa taas eh. Pero dito sa gilid baka meron. Ito, ayan oh. Ano ba ang tawag sa inyo na ito? Ang dami, oh, ayun oh. Okay. Sige, yung iba hilaw pa. Ang dami. Tayo ng ano, 4 na piraso. Okay.